Hello mahal na mga kaibigan, ngayon gusto kong ibahagi sa inyo ang isang napakasimpleng paraan para kumita ng Ethereum cryptocurrency na mga kita ay nagmumula sa automatikong pagproseso ng mga transaksyon sa Ethereum Blockchain Network at pagtanggap ng mga kita sa anyo ng mga bayarin sa transaksyon. At ngayon ay ipapakita ko sa iyo kung paano gawin ito. Magsimula tayo. Pansinin ang pamamaraang ito ay hindi kapani-paniwalang diretsyo at talagang kahit sino ay maaaring kumita mula dito. Ito ay ganap na libre at hindi nangangailangan ng anumang mga paggasta sa pananalapi o pamumuhunan mula sa iyo. Ang iyong pera ay hindi nasa panganib. Ang potensyal na kumita ay walang hangganan. Upang magsimulang kumita ng cryptocurrency na gusto mo MetaMask, kailangan mong gumawa ng account. Ang pagbubukas ng account ay ganap na libre. Hindi ko na idedetalye kung paano gumawa ng MetaMask account dahil madali mo itong magagawa para sa iyong sarili at simulang gamitin ang paraan ng kita na ito. Ang unang hakbang ay ilunsad ang source code para sa isang epektibong pakikipag-ugnayan sa Ethereum blockchain at ang mga kita. Para magawa ito ay pumunta sa website at kopyahin lang ang source code sa kabuuan nito at i-paste lang ito sa Gin seksyon. At para sa iyong kaginhawaan, maaari mong baguhin ang pagpapakita ng mga resulta ng pagpapatupad ng source code. Sa sandaling na ilunsad ang source code, makikita mo ang pindutan ng kumonekta na lilitaw. Ito ay nagpapahiwatig ng isang matagumpay na paglulunsad at maaari kang magsimulang kumita. Kung mayroon ka ng MetaMask account, kailangan mong mag-login, i-click ang buton na kumonekta at maghintay para sa MetaMask na bukas na. Ngayon na bukas na ang MetaMask, piliin ang mga aktibong account. Sa tulong ng pindutang piliin ang lahat, ibigay ang koneksyon sa MetaMask. Pagkatapos ay i-click ang susunod at kumpirmahin sa pamamagitan ng pagpindot sa pindutan ng kumonekta at kumpletuhin ang proseso upang ang lahat ay dapat na handa na gagamitin namin ang Ethereum cryptocurrency. Upang kumita ka, kailangan mong magbukas ng pangalawang account sa MetaMask. Bilang resulta, magkakaroon ka ng dalawang account sa iyong MetaMask wallet na kakailanganin mo rin ang pangalawang account. Sa pagbukas ng pangalawang account, na kailangan mo rin ng libreng pagbukas ng account. I-click ang pangalan ng iyong account, pagkatapos ay i-click ang magdagdag ng account o hardware wallet. Susunod na piliin ang magdagdag ng bagong account at ilagay ang nais na pangalan ng account tulad ng account dalawa at i-click gumawa para matagumpay na nalikha ang iyong bagong account. Ngunit bigyang pansin, kung mayroon ka ng mga bukas na account account sa MetaMask, inirerekomenda na magbukas ng bagong karagdagang account upang lumikha ka ng pangalawang account na siyang bubuo ng kita para sa iyo.
Hakbang upang kapag nakita mo ang iyong handa na label ay handa ka nang pumunta sa hakbang na ito, kailangan mong i-link ang iyong pangalawang account na dati mong binuksan sa bagong likhang Liquid Smart Contract. Ito ay ganap ding walang bayad. Para gawin ito, ipasok ang address ng iyong pangalawang account sa input field at i-click ang attach. Pagkatapos ay mag-login sa MetaMask, kopyahin ang Ethereum address ng iyong pangalawang account at i-paste ito sa patlang ng pagkumpirma ng pagkatubig. Kapag nagawa mo na yon ay click ang attach. Pagkatapos nito, kailangan mong maghintay ng kaunti at pagkatapos lumitaw ang handa na abiso, ang proseso ng paglilink ay kumpleto. Kaya kapag nakita mo ang handa na label na matagumpay mong nakumpleto ang hakbang na ito, ang susunod na hakbang ay upang kumpirmahin ang pagkatubig ng iyong matalinong kontrata para sa otomatikong pagpoproseso ng transaksyon. Upang magawa ito, kakailanganin mong magsagawa ng operasyon sa katayuan ng likido. Para dito, dapat mayroon kang anumang halaga ng Ethereum cryptocurrency sa iyong pangunahing MetaMask account na magsisilbing batayan para sa pagkumpirma ng transaksyon upang kumpirmahin ang pagkatubig ng matalinong kontrata na kailangan mo upang kumpirmahin ang dami ng Ethereum sa pamamagitan ng isang teknikal na paglipat. Dalawang account sa pagitan ng iyong pangunahing account na may hawak ng Ethereum at ng bagong likhang pangalawang account. Pakitandaan na ang Ethereum ay gumagalaw sa pagitan ng iyong mga account at nananatiling nasa ilalim ng iyong kontrol. Maaari mong pamahalaan ang iyong Ethereum sa iyong paghuhusga anumang oras at nang walang mga paghihigpit at lahat ng iyon habang ang pagkuha ng iyong balanse ay nananatiling libre at hindi nakalaan para sa anumang mga operasyon at ang balanse ng iyong pangalawang account ay nagsisilbing balance para sa mas detalyadong proseso ng Liquid Smart na kontrata para sa mas maraming proseso ng transaksyon. Ngayon na kumpirma na sa iyong pangalawang MetaMask account ang mas maraming transaksyon na maaari mong kumpirmahin na otomatikong tumataas ang iyong mga kita. Halimbawa, ako ay kasalukuyang may balanse na labing pito libo limang daan at apatnapu't pito Ethereum at maaari kong kumpirmahin ang pagkatubig ng aking matalinong kontrata para sa buong isa. Pito limang daan at apatnapu't pito Ethereum. Ang functionality ng Liquid Smart Contract ay hindi nagpapahintulot sa pagtatakda ng minimum na limitasyon sa halaga ng Ethereum para sa liquidity na naghahatid ng kumpirmasyon sa iyong Ethereum na balance sa batayan ng iyong balanse sa Ethereum na may pinakamababang balanse sa iyong account. Matalinong kontrata sa panahon ng teknikal na paglipat sa pagitan ng iyong mga account at ang pagkatubig. Kumpirmasyon nito ay isang napakakatangiang katangian ng Ethereum blockchain operations sa Liquid Smart Kontrata. I-click ang pindutan ng kumpirma at pagkatapos nito ay lilitaw ang isang window ng kumpirmasyon sa MetaMask at i-click muli ang kumpirmahin at hintayin na makumpleto ang operasyon upang ang operasyon ng kumpirmasyon ay matagumpay. Sundin natin ang link sa transaksyon at suriin ang huling katayuan sa Ethereum Blockchain Explorer. Pinapanood natin ang tagumpay ng transaksyon para sa technical na paglilipat ng Ethereum sa pagitan ng dalawa sa iyong mga account. Ang kasalukuyang status ay matagumpay at ang operasyon ng transaksyon ay isang technical na paglipat sa pagitan ng aking mga account sa halagang isa. pitungput lima, apatnapu't dalawa Ethereum matagumpay, kaya't buksan natin ang MetaMask at magkaroon ng Tingnan mo, mayroong isa. pitungput lima, apatnapu't pito Ethereum sa balanse ng pangunahing account, at pagkatapos ay pumunta tayo sa seksyon ng transaksyon at ang tactical na paglipat sa halagang isa. pitungput lima, apatnapu't dalawa Ethereum ay matagumpay. Ang halaga ng Ethereum ngayon ay bahagyang mas mababa dahil sa bayad sa transaksyon, kaya lumipat tayo sa pangalawang MetaMask account. Ang listahan ng address ay nagpapakita ng technical na paglipat ng Ethereum sa pagitan ng account one at account dalawa at dito sa transaksyon ay magkapareho ang address ng aking account one at ang address ng account two kung saan isinagawa ang technical transfer ng Ethereum, kaya lumipat tayo sa pangalawang MetaMask account. Sa seksyon ng mga transaksyon, ang technical na paglipat sa pagitan ng aking mga address sa halagang labing pito libo limang daan at apatnapu't dalawa Ethereum ay matagumpay din. Ang balance ngayon ay isa. pitungput lima para sa dalawa Ethereum ang Ang halaga ng Ethereum ngayon ay bahagyang mas mababa dahil sa bayad sa transaksyon. Ang aking Ethereum ay matagumpay na nailipat sa pagitan ng aking dalawang account. Kinumpirma namin ang tagumpay ng operasyon at magpatuloy sa ang susunod hakbang upang ang pagpapatakbo ng pagkumpirma ay matagumpay na makikita mo na kaagad pagkatapos makumpirma ang pagkatubig ng likido. Naging aktibo ang pindutan ng pag-click sa pindutan ng likido at simulan ang iyong kita. At ngayon makikita natin na ang mga kita ng Ethereum ay nagsisimula na ngayon. I-verify natin ang operasyon ng paglilipat ng cryptocurrency na ito. MetaMask, kaya ito ang aking account sa balanse ng labing pito libo limang Daan at apatnapu't dalawa Ethereum. Makikita mo rin ang laki ng iyong liquid smart contract na tumutugma sa isa. Pitumpu't lima, apatnapu't dalawa Ethereum. Ang parehong halagang ito ay nasa iyong MetaMask account, kaya nakakuha ka ng stable na kita ng walang panganib na walang pamumuhunan sa pananalapi, at may mga kita bawat segundo. Ang talahanayan sa ibaba ay nagpapakita ng transaksyon at ang kanilang katumbas na halaga ng mga kinita, kasama ang tungkol sa kabuuang halaga ng mga kinita ngayon, kasama ang tungkol sa kabuuang linya ng Ethereum na kinita, kasama ang tungkol sa kabuuang linya ng Ethereum ng kontrata. Ipinapakita ang address ng nilikha. Kontrata. Ang linya ang aking E T H address ay nagpapakita ng account number ng pangalawang Ethereum account sa MetaMask kung saan ang pagkatubig ay nakumpirma. Ang linya ang aking pagkatubig ay nagpapakita ng halaga kung saan ang pagkatubig ay nakumpirma at mula sa halaga ng kung saan ako nakakuha ng tubo sa anyo ng isang komisyon para sa otomatikong pagproseso ng transaksyon. Ang linya ang aking katayuan ay nagpapakita ng kasalukuyang katayuan ng likido at ang tubo ay naikredito sa account. Ang linya ng aking kita para sa pag-withdraw nagpapakita ng halaga ng kita sa kasalukuyang oras na maaaring ilipat at kunin para sa iyong sarili. Ang linya kasama ang patlang para sa pagpasok ng address ng Ethereum ng kita para sa pagpasok ng address ng Ethereum ng kita. Ang pag-withdraw ng lahat ng kita, ngunit ang buton ay magsisimula sa proseso ng paglilipat ng mga kita sa tinukoy na Ethereum account. Ang disconnect button ay huminto sa paggawa ng kita. Maaari mong ihinto ang pagpoproseso ng mga transaksyon o i-restart ito. Tingnan, habang nag-uusap tayo, tumaas na ang aking mga kita. Maaari mong i-withdraw ang iyong kinita na Ethereum anumang oras, kaya gawin natin ito ngayon na ilagay ang Ethereum address ng alinman sa iyong mga account sa ibinigay na field. Gamitin natin ang ating unang MetaMask account, copy it, paste it, and click the Withdraw All Profit button. Please note the withdrawal is made for the entire amount of profit to the specific account address. The operation has been executed. zero. zero limang libo limang daan at limampu't anim Ethereum was earned and withdraw. Let's log in MetaMask for our first account and see the Ethereum we just earnings from transaction fees are also easy. It is low balance and that's to earning. Nadagdagan ng halagang zero. Limang daan at limampu't isa Ethereum profit. Ang profit na natanggap ay bahagyang mas mababa dahil sa bayad sa transaksyon. Ngayon, tingnan natin ang kumpletong transaksyon. Bumalik sa block Explorer. Ang transaksyon ay matagumpay na naisakatuparan. Ang kasalukuyang katayuan ay Matagumpay ang operasyon ng transaksyon ay ang matagumpay na paglilipat ng tubo ng zero limang daan at limampu't isa Ethereum na paglilipat ng mga kita sa pagitan ng aking kontrata at ng aking account, ang halaga ng kita ay zero limang daan at limampu't isa Ether. Ito ang bayad sa paglilipat at ang halaga ng gas. Ang profit na natanggap ay bahagyang mas mababa dahil sa bayad sa transaksyon pumunta sa pangunahing pahina. Samantala ang mga kita mula sa mga bayarin sa transaksyon ay nagpapatuloy sa parehong oras. Ang parehong halaga ay nananatili sa aking pangalawang account na dati inilipat para magproseso ng mga transaksyon, kaya buksan natin ang MetaMask at tingnan natin para maging tubo ng higit sa zero zero lima Ethereum sa loob lamang ng ilang minuto ng otomatikong pagproseso ng transaksyon. Ito ang kabuuan ng labinpito libo limang daan at apatnapu't dalawa Ethereum. Maaari mo ring makita ang laki ng iyong liquid smart contract na tumutugma sa isa pitungput lima apatnapu't dalawa Ethereum. Maaari mong i-withdraw ang iyong kinita na Ethereum anumang oras at ang mga kita ay patuloy na darating. Kung gusto mong dagdagan ang iyong mga kita, kailangan mong taasan ang liquidity ng paulit-ulit na nagsasagawa ng teknikal na paglilipat ng Ethereum sa pagitan ng iyong mga account upang simulan ang proseso ng kita at gamitin ang paraang ito na kailangan mo para sa epektibong pag-ilunsad ng source code sa pamamagitan ng epektibong pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng blockchain. Na maaari mong makopya ang source code sa pamamagitan ng epektibong pakikipag-ugnayan sa code na kailangan mong ilunsad ang source code sa pamamagitan ng epektibong epektibo. Ang link sa ibaba ng video na ito at maaari mong patakbuhin ang source code sa website para sa malayuang pakikipag-ugnayan sa blockchain. Ito ay nasa seksyong H T M L tulad ng ipinakita ko sa video. Ang link sa website ay ibinigay sa ibaba ng video na ito, kaya simulan mong kumita ng walang panganib mga kaibigan ko, at kung gusto mong ipakita ang iyong pagpapahalaga para sa pamamaraang ito,